Wait! Time sa, time pa sa. Nakalimot na yung sulti sa inyo ha, na ayaw ninyo butari ang mga traditional politicians or mga trapo or trapo.
Oh no!
So how would you know kung trapo or trapo ang kandidato? Mao kini ang senyales sa usa ka trapo nga kandidato. Kunuhay manghatag directly sa mga tao pero kurap day kay ito. Para lang matabunan ang ilang pagkakurap, manghatag sila og mga bugas or kung unsa may mga goods para lang ma-appease ang inyong gusto ug ma-appease nga magustuhan ninyo sila. Pero dagko na day kay itong nakawkaw. Number two, epal. Unsa may pasabot anang epal? Makita ninyo ang mga pangalan sa politiko sa footbridge or skywalk or sa flyover or sa mga bridges sa inyong mga barangay nga dagko kay pangalan nga Mayor so-and-so, Governor so-and-so, Congressman so-and-so. Sa ilaha ba gikan ang kwarta sa pagpahimo ana, murag nakaangkon lang, di ba? Timan ninyo mga et mga koys, gikan na sa atong buwis nga atong gibayad. Number three, mandaot og kaatbang sa politika, especially during election time. Ginabuhat nila kini especially paglig-on ang ilang kaatbang sa politika or sa posisyon.
Oh no!
Buhat-buhatan nila kinig issue or pasakaan og kaso to make it look real. Pag sure mo diha, sir, ma'am, oy, kaso god. Tinuod ay, ang sunod, mamayad og mga tao para butaran lang sila or paliton ang mga boto sa mga tao. Ginabuhat nila kini especially pag nawad-an na sila kumpiyansa sa ilang pagdagan. Tungod kay ang mga tao murag naa na ngadto sa atbang, bayaran nila para sila paghihapon kunoy butaran. Bright naman ang mga tao ron, pwede naman dawaton ang gabayan, pero adto gihapon mo butar unta sa tama. Ang sunod kay manghadlok or worse, ipahipos ang kontra sa politika. Naay uban muhatag og mga panaad nga imposible. Kung ako'y makadaog, magpahimo ko og hagdanan gikan diri sa yuta, paingon sa langit. Common kini sa mga trapo, magpahimo og mga infrastructure sa lugar nga dili gikinahanglan. Or worse, naay mga maayo nga infrastructure, especially ang mga dalan, ipaguba lang tapos ayuhon kay para adunay proyekto og naay kasulti nga naa sila gibuhat.
Oh my God.
Asang utok et, pero kadaghanan sa mga trapo, puro panaad, pero walay nabuhat sa ilang termino hantod karon. Napay uban nga magpa-re-elect pa og another term.
Oh my God.
Pero unsa may makita nimo sa ilang post sa F B, naga O O T D, nagasayaw-sayaw sa TikTok. Makita nimo sa F B Reels, mas super proud pa sa ilang nindot nga sanina nga gisulob. Asa mo ana? Only in the Philippines siguro na.
Og laing senyales sa usa ka trapo, walay plataporma, puro motherhood statements during sa mga panaad nila, walay specific nga solusyon sa mga specific nga problema nga giatubang sa kadaghanan sa ilang mga constituents. O lagi, manghatag daw silang bugas sa barangay hall ugma, lima ka kilo daw kada tawo, napay kwarta pod. O ang pinaka-obvious sa mga trapo, obsessed sa posisyon. Pila na ka termino, same position or mobalhin lang sa usa ka posisyon, tapos mobalik na pod. Murag sila na kunuhay maoy gihatag ni Lord for that position.
Oh my God.
In reality, walay nabuhat gihapon sa dakbayan or walay nabuhat sa nasod. Mostly sa mga trapo, gamiton nila ang gahom para pahilumon ang mga tao nga nag-criticize sa ilaha. Di ba? Common na karong mga panahon na.
Oh no!
Let me hear you say, yeah! Can you name names? O one of the most common these days is ginagamit nila ang buhis sa mga tao para lang sa interes sa ilang hugpong. Sounds familiar, sir, ma'am? Ang kining sunod nga senyales is one of the most disappointing. Kay mo gamit og milyones o bilyones para ipatukod ang usa ka infrastructure. Pero pila lang ka tuig ang ninglabay, guba na dayon. Wala pa gani naka-return of investment. Wa na nagamit tungod kay substandard ang gigamit nga materyales. Pero kinsa may mustubag ni ana?
Oh my God.
Wala. And does that ring a bell? O kini pa, gigamit nila ang gahom para makaangkon og mga yuta nga supposedly ipang-apod-apod ngadto sa lokal nga lumulupyo og gamitan nila kini og under the table process para lang makuha kining mga yuta og ilang maangkon as ilaha. Unya, akong pangalan ang lugar kung asa. And does that sound familiar to you, mga uncle ug mga auntie diha sa kabukiran nato? Ug napay uban, nagpasigarbo nga dato kuno kay ilang lugar, pero wa man kay makita nga signs and symptoms nga dato ang usa ka lugar tungod kay daghan gyapon kay problema og worse gyapon ang mga proseso.
Sana all.
Dili gani ma-feel good sa katawhan, why kwenta? And again,
Does that sound familiar to you, mga et and mga koys?
naa ko'y pangutana, nganong kinahanglan pa man nga mamalit og mga boto ang mga trapo? Nganong mangbayad pa man sila og mga tao para butaran sila? Di ba unta kung naa ka sa posisyon, you feel obliged to do your part, you feel obliged to do your duty and responsibilities kay gibutaran ka sa mga tao to perform og ayuhon ang ilang panginabuhi. Di ba dako kay kag tulubagon sa mga tao kung di ka ka-perform? Uwaw kaayo kung wala kay mabuhat during sa imong termino? And unta, you feel the pressure tungod kay gihatagan kag ingon ana ka gahom sa katawhan. But here comes the trapo. Magpabutang sa posisyon, magpa-re-elect pa. Walay kahadlok, walay kauwaw, wala makonsensya, mamayad pa og magpa-re-elect pa. Baga ra this much, right? Unya na nisulti sa akoa. Kuya, nganong strong ra kay kastanan nga politika ra man na, passing ra na, mahuman ra na.
Mao na ang atong sayop. Ang atong sayop ug ang atong klarong dakong sayop. Dili nato dapat i-downplay ang atong involvement sa politika. Timan-i ang mga kalisod nga gitagamtam nato karon, ang mga krimen nga nakaapekto sa atoa karon, ang kawad-on og income nga gitagamtam sa kadaghanan natong mga Pilipino, ang kalisod sa pagpa-ospital tungod kay wala tay ayo nga healthcare system sa atong nasod, ug ang continuous sa pagtaas sa mga presyo sa panaliton, especially ang bugas. Ang kagustuhan sa kadaghanan natong mga Pilipino nga mo-migrate or mag-O F W sa laing nasod. Tungod kini sa kapakyasan sa atong mga leader nga resolbahon ang mga challenges nga atong giatubang karon, og tungod pod nato kay wala nato pilia og wala nato susiha or sutaa kung kinsay dapat natong palingkuron sa posisyon. Nga moingon ra tag politika ra na, sayop kay na nga mindset. Dapat natong timan-an nga ang kwarta nga ilang gigamit, kwarta na nato pinaagi sa pagbayad nato sa mga buhis. Example, kung kamo adunay budget sa inyong pamilya para sa tuition sa inyong mga anak, then kalit lang si Missus mopalit og bag nga mahalon. Unya si Mister gisugal di ang inyong budget. Unsa naman ay mahitabo sa inyong pamilya, di ba? Mao na inyong huna-hunaa. Our leaders are mismanaging our money. Tungod sa atong pag-downplay sa politika or kuwang sa atong paghatag og importansya and involvement sa politika or pagpakabana, nagabuang-buang na atong nasod karon. Wala gyud direksyon, puro pangutang. Gibaligya naman gani ang gold, gipanghatag ang atong mga buwis pinaagi sa ayuda ug uban pa. Og wala pa tay nahibaw-an nga major infrastructure projects since nakalingkod sila sa ilang pwesto. Pero grabe na kaayo ang nagasto. Mao unta, dapat apil ta sa musulbad sa problema nato sa politika. Unsaon? Ayaw botari ang mga traditional politicians or mga trapo. O get more involved sa politics by scrutinizing the candidates nga nangdagan karon. Ang pagpakabana nato sa politika paagi sa pagsuta kung kinsay mga politiko or mga kandidato nga ningdagan karon is the first step para mahibaw-an nimo kung kinsa imong botaran. Kay mga koys ug mga et, mga auntie ug uncle, sila mo'y nagunit sa atong budget. Sila mo'y nagunit sa atong kwarta nga atong buhis nga ginabayad. Ug sila ang nagplano sa kaugmaon sa atong nasod. Kung masayop na pud ta, dako na kayong sayop ang Pilipinas. Timan-i, usa ra imong botar. Dugang nga panghimangno sa inyong Kuya Chakoy. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Amping mo!